Good evening guys. Ayan, bago nga po pala ang lahat, sa lahat ng mga ka-farmers natin dyan at sa YouTube, ayan. So, sana maintindihan ng lahat na tayo ay magbabago ng content. So, nung una, ang ginagawa natin ay sa farming. Pero ang gusto ko talaga sana nun ay kahit ano pwede. Kaya yun yung aking mga content, magiging content sana talaga. So ngayon, may babaguhin tayo ng konti. So sayang din naman kasi yung YouTube channel natin. So ayan guys, sa lahat ng mga ka-farmers natin dyan, ayan, shout out muna. Ayan, hindi ko na kayo babanggitin. So ngayon, siguro magbabago muna yung ating gagawin sa ating pag-YouTube. At nanghinayang din naman kasi ako. Ayan. So, sana maintindihan nyo. So, yun guys, kaya nga pala ako nagbabalik. So, ayan. So, yun nga, dapat talaga yung aking content, mga content ay iba-iba. Hindi lang sa farming ako nakatutok dapat. So, dapat may mountaineering tayo dyan, mga adventure, ayan. At kung saan-saan pa, ayan. Yung sa mga traveling natin, yung dapat yung gagawin natin. Pero ngayon, may babaguhin ako ng konti. So, season kasi ito eh. Nauuso na naman. So, yung mga 90s hanggang ngayon, nandito pa rin. Nakatatak pa rin sa ating mga puso, mga Pinoy. Ayan. So, at ganon talaga. At para ipagpatuloy lang natin tong pag-YouTube. At so, syempre, sayang din naman. So, siguro hindi naman mawawala rin yung farming dyan. At nandyan pa rin yan. Pero, at isa nga pala, ayan, shout out kay Dinks TV. Ayan. So, doon ko nakita kasi na isa rin siyang farming. Pero napanood ko talaga siya. Tawag dito, napanood ko siya sa nung una ay nagdidilig siya ng pakwan. So, pero ngayon pala, meron siyang sa Facebook na, ayan, so ganito yon. Nagagamba siya. Ayan. Yun yung content niya rin ngayon. Naghahanap siya ng mga gagamba, nagpo-post siya sa FB niya. Pero hindi ko lang napapanood ngayon sa YouTube, si Dinks TV, ayan, sa kanyang channel kung meron siyang upload na mga gagamba doon. So ayan guys, so, sinabi ko na lahat. So Yun na yung clue natin kung bakit babaguhin natin. Dahil season yung gagamba ngayon. So yung gagawin kong content para sa inyo. Ayan. So sa lahat ng mga gagampit <laughs> dyan, yung mahilig sa mga gagamba, sa mga G, ayan, spider fights, ayan. So ito naman guys ay sample lang namin na ipapakita para malaman nyo kung bakit tayo nagbabalik. So ayan. So about sa farming, so medyo iwan natin ng konti yun. Ayan. So magpapakita tayo. Ayan. Ito na yung mga ano natin, lagayan. Pero meron to. Ayan. Maglalabas tayo para makita nyo. So sana makita, medyo madilim yung ating ano. Ayan. Yun yung ating mga G ngayon. Ayan. Ito. So nilapit ko kasi kaya medyo malaki. So good size lang to guys. Ayan. So ayan, sa lahat ng mga gustong manood ng tulad nito, ayan. Pwede na. Sana subscribe nyo ako ha. At sa lahat ng mga mahilig dito, ayan. Lahat ng mga channel nyo, pupuntahan ko yan, papanoorin ko kayo. Sa-subscribe ko rin kayo. Ayan. So sana kayo rin. Ayan. So magsisimula tayo dito guys. At sana magustuhan nyo yung mga gagawin nating video dito. Ayan. So mahirap na kasi maglabas guys, gabi na. At yung mga G natin baka lumabas. Ayan. So tingnan natin. Ayan. Medyo malabo. Madilim na kasi. Ayan. So next time guys ha. So yun na lang. Yun yung ating ano gagawin. So kahit papaano, bubuhayin muna natin yung ating paggawa ng video dito sa YouTube. Ayan. Sana maunawaan din naman ni YouTube yung ating gagawin rito. Kung bakit tayo nag-iba ng content. About farming, napapunta tayo dito sa gagamba. Ayan.
So, isa lang ito guys na gagawin ko para mabuhay ulit yung YouTube channel natin. So, isang traditional lang ng nating mga Pinoy. So, syempre, isa to sa dahilan na ngayon, bawat taon kasi season by season yan. So, may buwan-buwan yan. May lugar-lugar kung saan may season ito. Ayan. So, dito kasi sa amin, August. Ayan. Pero, January na, tuloy pa rin. Hanggat meron kasi, talagang nasa season pa rin tayo. Ayan. Hanggat merong ganito, andun pa rin tayo. Ayan. So sana magustuhan nyo to. Ito lang muna yung ipapakita natin. So ayan. Susubukan natin to ngayon. Mag-upload tayo ngayon kung ano ba yung babasa ni YouTube, kung tatanggapin ba yung ating content, ha. Ayan. So sana magustuhan rin ng lahat. So yan guys, maraming salamat. At sana ito yung ating panimula para mabuhay yung ating pag-YouTube. Ayan. So sayang din naman yung subscriber natin. So may nakita kasi ako na isang YouTuber na magaling sa gagamba din. Isang seaman siya. Ayan. Si Rob Spiders TV. Ayan. So meron din siya sa Facebook. Meron din sa YouTube. So doon ko nakita kasi na kahit 6 months ang pagtigil mo sa YouTube, na ipapagpatuloy pa rin nila. So binasihan ko kasi doon, napapanood ko yung mga upload nila. Pwede palang ganon. Kahit medyo matagal kang tumigil sa pag-YouTube at gusto mong balikan yung YouTube channel mo, pwede. So try natin to. At yun nga, so syempre, doon ako nagkaroon ng interest ulit na bumalik sa pag-YouTube. So iba nga lang guys yung magiging content natin. So hindi ko naman sinasabi na tuloy-tuloy to guys, dahil ito lang naman ay may season. Ayan. By season lang naman to. So kapag tumigil na to, wala nang labanan, wala na rin tayo. So bukod naman kasi yung iba na napapapanood ko, talaga nag-aalaga, yearly talaga. So may Japan G silang inalagaan. So kahit ano yung inalagaan nila, may scorpion pa. Para lang may content nila yung tuloy-tuloy yung pag-ano nila sa gagamba. So sinasabahan nila ng ano, pag-aalaga ng mga ano yun, hats ba yun? Yung para sa mga ipis, ganon, yung pinapakain sa gagamba. So ganon, doon ko lang napansin sa isang YouTuber na magagamba na kahit pala 6 months, 8 months, pwede kang bumalik dito sa pag-YouTube. So, try lang natin to guys kung tatanggapin ba to ni YouTube yung ating ginawang video. Ayan. At ito lang naman ay ano, sample ko lang. Pero pag pumasok to, okay. So, ayan. Tuloy-tuloy natin. Salamat guys at God bless sa ating lahat.